Hi everyone! Kumusta po kayo? Una, I want to say sorry dun sa mga nag-aabang sa akin dun sa trabaho, sa mga pending job. Sorry, hindi ako nakapag-update. Akala ko po ay gagaling din ako kaagad. This video is for awareness para sa mga gustong magpaganda, na gustong mag-improve yung sarili nila. Nagkaroon ako ng infection sa aking gluta drip session. Fault ko kasi una pa lang, naramdaman ko na na hindi marunong yung nurse na nagturok sa akin. Una siyang nagturok sa akin dito. Sinagad niya yung pinaka-needle and pumutok agad yung ugat ko. Nagtry ulit dito. And then pumutok ulit. Nagtry ulit siya dito. Pumutok ulit. Sabi ko tama na, stop na. Tinuloy naman siya ng isang nurse and pumayag ako. My fault again na pumayag ako. And then nung nag-okay na siya, yung nurse na unang nagkabit, yung pinaka nakadugtong dun sa gamot, hindi niya na-lock ng maayos. And then nung nag-okay, inopen niya, sumabog yung gamot. And then, hinawakan niya kinover niya nung kamay niya. So, hindi ko na rin naisip na baka magkaroon yun ng infection or something. Tinuloy pa rin yung fault ko pa rin kasi pinatuloy ko. Saturday last week, sobrang sakit na ng ulo ko. Nagising ako ng 1:30 ng madaling araw. Sobrang sakit niya. Hindi ko na siya mapigilan. Hanggang sa dinala na ako sa ER. Suka ko ng suka. Hanggang sa umabot na ngayon, 1 week na ngayon. Medyo nagawa ko ng video asking for prayers <laughs> para sa fast recovery ko. And awareness para sa mga gustong magpaganda, magpagluta, na i-check nyo mabuti kung marunong ba yung nurse, kung anong gagawin sa inyo para hindi po mangyari sa inyo to. Ngayon, hoping na hindi ako mabulag. May improvement naman since kagabi. Ngayon lang ako hindi ako makapag-reply sa mga nagme-message sa akin, sa mga friends ko kasi sobrang in pain po. Hindi ko talaga kayang madilat ng matagal yung mata ko. Suka lang ako ng suka. Sa lahat po na nag-aalala, sa lahat po na nagme-message, medyo better naman po. Pero humingi pa rin po ako ng prayer sa inyo. Thank you po. Palagi mag-iingat and God bless you.